Iginiit ni Vice President Duterte na maninindigan siya sa kanyang posisyon laban sa panghihimasok ng I C C. Una nang sinabi ng pangalawang Pangulo na maliban na isang paglabag sa konstitusyon ang payagan ng I C C na mag-imbestiga sa Pilipinas ay pangmamaliit rin ito aniya sa mga legal institution ng bansa.
We will continue to reach out uh, to the Department of Justice regarding our position on this matter, and uh, we will lay down the legal basis of our position with the D O J.
Sa tanong na kung bakit tila biglang nagbago ang posisyon ni Pangulong Marcos ukol sa I C C, ito ang naging sagot ni Vice President Duterte.
I cannot speak for uh, the President. Uh, you need to ask uh, the President on this matter.
Matatandaan sinabi noon ni Pangulong Marcos na anumang investigasyon na gagawin ng I C C ay isang panghihimasok sa mga panloob na usapin at isang banta sa ating soberanya. Sinabi rin ng Pangulo noon na hindi makikipagtulungan ang Pilipinas sa I C C sa anumang paraan.